Kumusta sa lahat ng fans ni Chuck Norris diyan? Ngayon, ating aalamin kung paano inilunsad ng Good Guys Wear Black si Chuck Norris sa kasikatan. Balikan natin ang nakaraan, taong nineteen seventy-eight noon. Si Chuck Norris, na kilala noon bilang isang martial arts master, ay naghahanap ng daan patungo sa Hollywood. Hindi lang basta pelikula tungkol sa karate ang gusto niya. Naghahanap siya ng kwentong kapupulutan ng aral kung saan ang karate ay mahalagang bahagi. At dito papasok ang Good Guys Wear Black. Ang pelikula ay tungkol kay Major John T. Booker, isang veterano ng digmaan sa Vietnam na nadiskubre na ang kanyang mga dating kasamahan ay unti-unting namamatay. Si Booker, na ngayon ay isang professor na, ay nakipagtulungan sa isang journalist para lutasin ang misteryo na may kinalaman sa pinakamataas na tao sa gobyerno. Ito ay kwento ng pagtataksil, mga lihim ng gobyerno at mga sugat ng digmaan na hindi maghihilom. Ginamit ni Chuck Norris ang kanyang mga sariling karanasan para bigyang buhay ang karakter na malakas ngunit makatao. Gusto niyang maging kalmado si John T. Booker, ngunit kayang lumaban kapag kinakailangan. Para maperpekto ang kanyang pagganap, humingi pa ng payo si Norris kay Steve McQueen na nagsabing hayaan ang ibang karakter na magkaroon ng mahabang linya, habang ang bida ay magiging maikli at malaman kung magsalita. Hindi naging madali ang paggawa ng pelikula. Matapos ang maraming pagtanggi, nakahanap ng pondo si Norris para sa pelikula sa tulong ng malawak na komunidad ng karate sa Amerika. Pangarap niyang gumawa ng pelikulang makaka-relate ang mga tao sa komunidad niya. At iyon ang ipinangako niya sa kanila. Nakipagtulungan si Norris kay Director Ted Post na kilala sa mga palabas sa telebisyon tulad ng Rawhide at The Streets of San Francisco. Kasama ni Norris ang mga mahuhusay na artista, kabilang na ang batikang aktor na si Dana Andrews. Ang tagumpay ng pelikula ay bunga ng pagsisikap ng lahat. Ngunit malaki ang naging papel ng pagpupursige ni Norris na i-promote ito, kasama na ang pag-iikot sa iba't ibang lugar. Kahit nasa simula ay R-restricted ang rating ng pelikula, nagtagumpay si Norris na mapababa ito sa P G. Iginiit niya na mas matimbang ang magandang mensahe ng pelikula at ang pagpapakita ng karate bilang self-defense kaysa sa mga eksena ng aksyon.
Dahil dito, mas maraming tao ang nakapanood at naging malaki ang kinita nito. Unti-unting kumalat sa buong Amerika ang Good Guys Wear Black at kumita ng eighteen milyong dolyar. Dahil sa tagumpay na ito, mas nakilala si Norris bilang isang action star. Magkakaiba ang naging reaksyon ng mga tao. May mga pumuri sa mga eksena ng aksyon at sa karisma ni Norris, habang ang iba naman ay hindi nagustuhan ang kwento at dialogo. Pero para sa mga manonood, isa itong malaking pelikula. Naging tanyag ang pelikula at si Chuck Norris ay naging isa sa mga hinahangaang action star. At diyan nagtatapos ang ating kwento. Yay! Hindi lang basta pelikula ang Good Guys Wear Black. Ito ang nagbukas ng pinto para sa mas maraming proyekto ni Chuck Norris bilang action star. Salamat sa panonood at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe para sa iba pang kwento tungkol sa inyong mga paboritong action star. Paalam!